Wow, mashallah, ganda ng bulaklak. Ayan, no. Ganda ng color niya. Parang pink na nagba-violet. Then may yellow dito sa baba. Ayan. Kung makikita nyo ang halaman na ito ay ito'y luyang ligaw. Bali kahawig ito ng halamang luyang dilaw. Ayan yung dahon nito. Oh. Ayan. Kagaya ng sa luyang dilaw. Ayan, oh. Ayan, ganda. Ang ganda ng color niya. Ito ay halamang gamot. Bale, ang laman nito is parang luya din siya na kulay puti nga lang. Kulay puti ang laman nito. Ito daw ay gamot sa mga rayuma, yan, arthritis. Bale, ang gagawin daw sa laman nito ay yayadyarin. Yayadyarin lahat. Yung pinakang laman niya, yung pinakang luya niya na puti. Yayadyarin yun, tapos pipigain. Tapos yung katas niyan ipapahid sa kung saan masakit sa paa, tuhod. Saka yung matitira na parang sapal niya, yung ngayon parang sapal sa amin sa tawag sa Tagalog. Ayun ay itatapal. Pagkahaplas ng katas nito, ilalagay naman, itatapal yung pinakang sapal nito. Tapos, babalutan ng panyo or kung anong tela na pwedeng ipangbalot sa nakatapal sa paa. Ayan o, di ba nakaka-attract talaga itong bulaklak na to? Ang ganda. Ayan. Luyang ligaw. Napakabihira nito. Bale, ito'y nahingi ko lang sa school ng aking anak na pinapasukan. Wow, may bulaklak, may paru-paro. Ayan. Pag ano, paghiwa-hiwalayin ko to para dumami. Inshallah. Paghiwa-hiwalayin ko. Ayan, may paru-parong white. Ayan.
Kaya kapag nakakita kayo ng halaman na ganito, magtanim din kayo. At ito'y gamot sa ating mga rayuma at arthritis. Yung laman nito. Ayan o. Ang kagandahan ng halaman na to ay maganda na yung bulaklak. Gamot pa yung laman. Ayan. Ayan lang po. Maraming salamat. Bye.